Mga kapuso, naibalita po namin kahapon ang pagkamatay ng isang binatilyo na sinuntok umano ng kanyang kaklase gamit ang isang asero o brass knuckles. May pananagutan ba ang menor de edad na suspect? Ipapaliwanag po sa atin yan ang ating kapuso sa batas, Attorney Gabby Concepcion. Good morning, Attorney.
Good morning din sa'yo, Ivan.
May pananagutan nga ba itong nakapatay sa kanyang kaklase?
Well, depende. Ayon sa ilang report, ang kaklase daw na nakasuntok ay less than fifteen years of age.
Mm-hmm.
Sa bagay, yung namatay, eh, fourteen din lang.
Mm-hmm.
So kung ganoon, sa ilalim ng batas natin ng Republic Act ninety-three forty-four o ang Juvenile Justice and Welfare Act, ang bata pong fifteen anyos pababa ay walang kriminal na liabilidad. So habang hindi natin maikakaila na talagang mali ang nangyari o ang nagawa, sa ilalim po ng batas ang batang menor de edad at lalo na kung less than fifteen pa, ay absolutely walang capability daw to commit a crime dahil sa kamusmusan. Whether you agree with the <laughs> law or not, kasi nga bagong, medyo relatively bago yung batas na yan.
Oo, oh, oh. So ang next logical question po niyan, ano ho yun? Kalimutan na lang. Anong mangyayari doon sa bata?
<laughs> Well, under the law, kailangan i-release siya kaagad sa mga magulang o guardian, pero kailangan maabisuhan ng local social welfare officer na siyang pag-aaralan ng kaso at titingnan niya kung kailangan ng isang intervention program, pero so pwedeng mga baka may anger management or counseling na kailangan.
Mm-hmm.
Pero since walang criminal liability, eh siguradong walang kulong. Although yung civil liability maiiwan at mara- maaari pa ring maging ugat ng isa pang kaso.
Ibig sabihin po niyan, civil liability, danyos. Pwede pagbayarin ng danyos yung, yung magulang.
Danyo, so oh, di halimbawa sa kasong to, yung bata dalawang araw muna na ospital bago natuluyang malagutan ng hininga.
Mm. Mm-hmm.
So yung, yung danyos dito, yung pagkaka-ospital ng bata, yung pagpapalibing, and of course, every time there's a death, parang may automatic civil liability.
Aha. Yes.
Ang alam ko, it's about fifty thousand pesos. Hindi ko alam kung medyo nag-increase na ng konti.
Mm-hmm.
And syempre, maaari magkaroon ng moral damages kasi nga dun sa yung pain and suffering na nadama ng mga magulang ng bata.
Mm-hmm. Mm. At sino pong mananagot dito? Yung magulang naman nung...
Well, of course. So, anong general rule kapag yung isang menor de edad naging ugat ng isang pangyayari na dapat ay panagutan by way of damages, usually talaga ang mga magulang ang mananagot niyan until the child becomes um, of, of age, di ba?
Uh... Mm-hmm. Eh, nabanggit niyo na po uh, yung uh, automatic liability pag may in case of death.
For, for in case of death. Oo.
Yun po, ano, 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 ano po yung maaring ma-collect ang danyos dito?
Yun na nga, yung actual, tinatawag nating actual, merong dahil nga yung pagkaka-ospital, yung pagpapalibing, moral damages, or kung meron mang pagpapabaya, katulad ng sa mga pangyayari, kung minsan by way of example, nagbibigay ang korte ng exemplary damages.
Mm-hmm.
Parang sabihin na sobrang hindi dapat nangyari, sobrang kapabayaan, so yun.
Mm-hmm.
Usually yun ang mga damages na maaaring igawad sa mga ganitong klaseng kaso.
Mm-hmm. Pero Tulad nga po na nabanggit ninyo, meron tayong ganong batas at hanggat hindi nare-repeal ang batas na ito, whether you agree with it or not, wala hong liability.
Aha, kasi dati nine years old. Nine years old.
Mm-hmm.
Kaya nga sabi nila, ginagamit lamang ng sindikato as in, pag nagkaroon, tapos hinabol ng pulis, naglalabas ng birth certificate ang mga bata kasi, ay, ah, fifteen years old kami or less, so hindi yan pwedeng, hindi kami pwedeng mahuli.
Mm. May baon talaga. Mm.
Yun.
Attorney, ito hong brass knuckles, ano ho bang classification nito under the law? Ito ho ba'y deadly weapon? A- paano ba?
Actually, sa batas natin, wala kasing malinaw na nag-enumerate na ang brass knuckles bawal.
Mm.
Pero meron tayong batas pambansa number six na bawal ang mga yung pointed, bladed, or blunt weapon.
Mm.
So, yung enumeration sa batas, medyo malabo kasi ang enumeration tulad ng yung pana, yung ice pick, yung balisong. Hindi naman talaga specifically nakalagay ang brass knuckles, pero palagay ko pwede siyang pumasok under blunt weapon. At meron isang lumang kaso, napakaluma, nineteen eighteen to be exact, na sinabi na ng Korte Suprema natin yung brass knuckles considered deadly weapon.
Mm. Okay. Mm.
Kasi katulad nga ng nangyari natin dito, yung mga nagbo-boxing nga na ilang beses tinatamaan, walang nangyayari. Pero isang suntok lang na may brass knuckles can really inflict a lot of damage.
Mm-hmm.
So, katulad sa L R T, eh, considered sa kanila yun na deadly weapon. So kung nag, nag, uh, nag-iimbestiga sila, nanunuri ng mga bag, pag nakitaan kayo ng brass knuckles, yung kukumpiskahin. Kasi for, for many people, ang brass knuckles considered deadly weapon. So mas mabuti na sigurong hindi.
Okay. Sana po mga kapuso, marami kayo napulot na impormasyon legal sa ating diskusyon ngayong umaga. Salamat, Attorney Gabby.
Maraming salamat din.